Mga chong, magandang hapon sa inyo. Tuturo ko sa inyo kung paano magkabit ng kill switch para iwas nakaw ating mga motor. Siyempre, gamitan natin ng switch. Ito, on off. Hanapin nyo lang ang linya ng ignition coil. Diyan tayo magtatap. Ito siya.
Kawawa naman.
Yan ang ignition coil niya papunta sa spark plug. Tingnan nyo lang yan. Baybayin nyo lang. Makikita nyo ng ignition coil. Ngayon, putulin nyo ang isang linya. Diyan tayo magtatap ng switch niya. Ito siya. Pinutol ko na yan. Yan. Pinutol ko na para makita nyo. Ito siya. Ngayon, ikakabit na natin yung switch.
Oh. Stop. Sige. Galing. Oo.
Ngayon, paandarin natin para i-testing natin kung aandar ba siya. Gawin natin ng susian. Ayaw, di ba? Ayaw, naka-off yan. Yan, naka-off. I-on ko.
Diba? Kita nyo, mandar siya. Narinig nyo? Mandar siya. Ngayon, patayin ko dito sa switch. Tingnan nyo. Patay. Namatay siya. Paandarin natin ulit kung aandar siya na naka-off ang switch. So, ayaw. Ayaw talaga. I-on ko na naman ulit. Tapos, start natin. O, diba? Diba umandar siya? Ganun lang kasimple magkabit ng kill switch ng ating mga motor para iwas nakaw. Gamit lang itong on-off na switch. Ganun lang kadali mga chong. Sana magustuhan nyo itong ginawa kong video. Patayin natin. On. Diba? Maandar siya. Patayin natin. Ngayon kahit naka-on yung susian natin, yan yung naka-on niya, nakailaw. Tapos nakapatay yung kill switch natin. Naka-off siya. Hindi pa rin siya andar kahit naka-on yung susian. Tingnan nyo. Andarin ko. Ayaw, di ba? Kahit padyakan pa yan. Ayaw talaga. I-on ko ngayon to. Andar na yan. Ayan, naka-on na. Ayan, naka-on na siya. Start naman natin.
Kita nyo? Yan, narinig nyo? Diba? Napakadali lang. Sana may natutunan kayo sa ginawa kong video na to. Mga chong, huwag niyong kalimutan na mag-like, share, and comment na rin. Tsaka subscribe. Maraming salamat sa inyong panonood.